Alam mo ba na kayang-kaya mo na silang pagbakasyonin dito sa Taiwan?
Welcome to Taiwan!
Hello guys!
Love you! I miss you!
Oo, tama ang narinig mo. Pwedeng-pwede mo na silang pagbakasyonin dito sa Taiwan. At kung may budget ka, gawin mo ng fourteen days para sulit at matagal mo na silang makakasama dito sa Taiwan. So, eto pala yung mga requirements na kailangan mong asikasuhin. Unang-una, kailangan mong mag-book ng round-trip ticket nila. Sa gustong magpa-book, pwede mo akong i-P M. Pangalawa, pumunta ako sa MECO para kumuha ng invitation letter at affidavit of support ng aking anak. Kapag hindi kasama ng bata ang parents niya sa pag-travel, kailangan kumuha ng affidavit of support na ipapasa sa D S W D para mabigyan ng travel clearance. Pangatlo, kailangan ready na ang passport nila at valid ito at least six months. Pang-apat, accommodation. Bale, nagbook ako ng hotel na malapit dito sa dorm ko. Pwede ka rin naman mag-transient. Kailangan meron kang pangalan ng may-ari at phone number, pati na rin address ng tutuluyan mong bahay. At last, syempre, kailangan natin mag-e-travel. three days bago tayo umalis ng bansa. Medyo mahaba-habang fill-upan yun, up to three pages. By the way, yung pinapunta ko pala, yung kapatid ko, yung anak niya, tsaka yung anak ko. Hindi ko na nasabi agad, matatapos na yung video. That's all. Ang mapapayo ko lang, huwag kang kakabahan sa I O. Basta kung ano yung tanong niya, yun lang din yung isasagot mo. Comment ka lang kung may gusto kang itanong. Bye!